Hello everyone! Welcome back again to our Japan Life Sharing video. O genki desu ka minasan? I hope you are all doing good. And today's video, samahan niyo po kaming mag-explore dito sa Japan. Malapit lang po sa amin. Kasi nga po dito sa Japan, tapos na po or wala na pong pandemic and lahat po ng mga lugar, meron po mga festival or mga pakulo or matsuri na tinatawag. So this time, nandito po kami ngayon sa isang beer festival. Actually, when it comes sa mga festival, nakaka-amaze talaga yung Japan kasi well prepared talaga sila mga ka-G R M. So kaka-open lang po ng festival na to around twelve noon and hindi pa po masyadong maraming tao kasi nga po uh, late na po sila nag-open, maybe until night time. So ito na nga po, beer festival. So when it comes sa mga ilim nun, ayan yung asawa ko, napahanap siya ng, naghanap siya ng mura. Actually, hindi naman siya kamurahan or medyo mahal po yung mga binebenta nila kasi siguro nag, nag-rent sila ng mga tent or something dyan. Siyempre may bayad din yung electric and bills nila or may mga bills din sila. Then hindi po kami nagtagal doon sa loob, sa loob ng Matsuri kasi nga po ang mahal daw mga ka-G R M. Isang basong beer lang po nasa four hundred pesos na. So <laughs> hindi kinaya ng bulsa ng asawa ko kaya naisipan po niya na pupunta kami sa isang karaoke bar or karaoke room. So ito na nga po mga ka-G R M, it's gonna be my first time na mag-video kay char or maghahawak ng microphone sa buong buhay ko, char. Actually, nahihiya po kasi ako uh, last time when we get married or sa kasal namin. Hindi po ako humawak ng microphone. It's because I feel shy or nahihiya po ako basta hindi ko alam. So ito na nga po, this time wala na po akong hiya mga ka-G R M. It's gonna be <laughs> kasi dalawa lang po kami sa room and syempre gusto ko lang din i-explore or gusto ko lang din ma-experience yung mga bagay na hindi ko pa na-experience before. And ito na nga po mga ka-G R M, wala talaga akong hiya, as in bahala na payabagay nig version mga ka-G R M. So ayan, feel na feel ko na din talaga yung pagkanta ko. And yung asawa ko umorder din siya ng potato, then also melon soda and also beer. So hindi naman siya kamahalan masyado kasi nga po yung nabayaran namin dito sa karaoke room na to is nasa Sanzeng or three thousand yen. So when in, if you convert to peso, nasa one thousand five hundred in just one hour. So hindi na po kami nagtagal kasi nga po pasakit na po yung ulo ko that time kasi sa sobrang init siguro sumasakit na yung ulo ko. And ito na nga po mga ka-G R M, ala, lubos-lubos na nato ni kay syempre one hour lang po yung ano yung limit ng aming kinuha na room. So pwede naman din po kayo na ano na kukuha or mag-over ng sa oras. Syempre additional payment na po yun. So before po na matatapos po yung yung hours namin, nag, may tumatawag po sa amin na na nag, nag-advise na or nagsasabi na patapos na po yung oras, you only have ten minutes left, something like that. So syempre yung asawa ko, feel na feel niya talaga na magkanta, and syempre we just only enjoy our life here in Japan. So if you are new to our Facebook page, please follow our page, and there, uh, marami pa po tayong isi-share about Japan Life Sharing video, and we hope you enjoy our Japan Life Sharing. So ito na nga po mga ka-G R M, kahit ano na lang po talaga kasi parang parang ang bilis nang matapos ng ano ng ng oras nila. Siguro nakalimit talaga yung time nila mga ka-G R M. So ito na nga po, feel na feel ko talaga, may pa piyong-piyong pa kumata mga ka-G R M. So malapit lang po to siya sa Machida, Tokyo, Japan. And if you are here in Japan, marami pong mga videoke or mga karaoke rooms na pwede natin uh, pupuntahan or bisitahin.
Get to I
So ito na nga po yung asawa ko.
gonna Yada!
Naku po, kung tinitingnan niyo mga ka-G R M, parang, parang ano na siya, kanang ano na siya.
Live my life, starting at a time, lonely with time.
Ubos na ata yung, <laughs> yung kanta niya, kinanta niya, char. So syempre ito yung last song na kinanta namin before we go out kasi nga po paubos na po yung oras namin, and we really enjoy our Japan Life Sharing video. And after that, ayan yung asawa ko, mainit daw sabi niya. And you know what mga ka-G R M, uh, if you are here in Japan, you have, you very ano talaga, you really enjoy the beauty of Japan. You really amaze the beauty of Japan. Ang daming, ang lilinis ng mga lugar. Napaka mabait din ng mga tao dito mga ka-G R M. So I hope you can enjoy or you, you can visit Japan sometimes or next time or maybe soon. So I think that's all for today's video. Thank you for watching and have a good day. God bless us all. Thank you for watching.